Mga kapuso, ipapalabas na po sa Lunes ang inaabangang teledrama ng Kapuso Network, Ang Akin Pa Rin Ang Bukas.
At live sa ating Celebrity Hot Hirit Seat, ang mga bida ng teledrama yan, Lovi Poe and Rocco Nacino.
Yay! Good morning, guys!
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Oo.
Napagsabay din namin kayo.
Oo.
<laughs> Kailan
<laughs>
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 Good morning sa mga kapuso na gumising na maaga para manood.
Napagsabay din para sagutin ang aming maiinit na mga katanungan.
Lagyan ko na ng baga, Kuya Lar.
<laughs> Okay, simulan na natin agad ang ating hot morning chikahan. Naku, Rocco, may nabasa kaming tweet mo. Eto, kailangan sabihin mo talaga kung sino. Sabi mo dun sa tweet, namimiss ko yung higpit ng hawak ng kamay mo sa kamay ko.
Sino yan? Sino yan?
Hinawakan mo ba kamay ni Rocco?
mo tweet yan?
Kanino bang kamay yan?
Lovi?
Kahapon. Eh, kahapon ba yun?
Tama.
Ay, hindi. Ah, yes, kahapon.
So, sino yon?
Hindi, may kaibigan ako na nagsabi nun. Kaya tinweet ko. Namiss ko yung ano ah.
Oh!
Kala ko may kaibigan yun doon.
Ah.
<laughs>
Lovi, sino ba huling ano, humawak ng kamay mo?
Siya ngayon lang eh.
Oh, siya. <laughs> So, ito nga, napapabalitang, ito ha, Kuya Lar ha.
<laughs>
Ito naman, nabalitaan ko lang. Totoo ba to, Lovi? May suntukan daw ang nangyari sa bahay mo.
Oo.
Rocco and Jake. Totoo ba yan?
Jake Cuenca. Kasi nag-abot daw yung dalawa. Nagkatinginan ng medyo masama at ayun na.
Good morning!
Haba, haba ng
<laughs>
Sabi ko,
buhok.
Umaapoy na.
<laughs>
Ano, totoo ba?
hindi po totoo yan.
Hindi totoo. Pero nagkasabay na silang dalawa sa bahay mo.
<laughs> Hindi po totoo yun.
Rocco.
Hindi, totoo.
Saan po nanggaling to?
Ikaw, si Rocco, mapasagutin natin.
Bago yung set niyo, ang ganda, no?
<laughs>
I like the ano, Christmas tree.
<laughs>
Hindi, pero napunta ka na naman sa bahay niya.
Yeah.
Yes. Si Jake napunta na rin sa bahay mo.
Yeah.
<laughs> Let's not talk about the things that happened, like the past.
Ah, the past.
Oh, ayan na, pass na. Ayun na nga naman, pass, kaya pass na lang.
Past.
<laughs> Okay,
Oo.
<laughs>
so,
Hindi, Kuya Lar, go. <laughs>
ano ba talaga?
What's the
Ano talaga? Kayo na ba? Kasi everybody's talking about the two of you na kayo na, na pag nasa set kayo, masyado kong sobrang sweet, na parang sa inyo lang ang mundo.
real score?
How true?
Let's make this official. <laughs> Hindi, hindi, hindi. We're really happy kung ano kami ngayon. And, mas malalim yung ano, friendship namin. We're closer to each other. Ako man, sabi ko, special siya sa akin. Oh.
Oh.
Are you guys exclusively dating?
No, no, no.
Ah.
No. You're not?
Yes naman ako din, joke lang. <laughs> Hindi.
<laughs>
No, no, no. We're just enjoying what we have now. I mean, we're still very good friends and
Yeah.
Yes.
we'd like to keep it that way kasi mahirap naman kasi to jump into something else, especially that we get along so well, diba? Sayang naman.
Doon ba sa tinetape niyo ngayon eh, nai-in love na si Jerry kay Lovelia?
Yes, kasi ang character ko po salbahe talaga. At Tina-target ko to si Lovelia, si Lovi, para lokohin sila, yung pamilya nila, at kunin ang pera nila.
Mm-hmm.
Pero dito na po ako nagsisimula mag-guilty sa mga ginagawa ko at unti-unti na nahuhulog yung loob ko sa kanya.
So, nahulog na yung loob mo.
Oo.
Kay Lovi, I mean in real life.
<laughs> Kay Lovelia.
<laughs>
<laughs>
Hindi, pero how is it working with, yun nga, with your special friend?
Well, it's always fun working with Rocco. Kasi lagi naman kaming makulit, masaya sa set. And siguro nagtutulungan kami pag kailangan sa eksena, syempre. It's nice kasi that you get to work with someone who's actually very, very open to doing a lot of things kunyari sa isang eksena.
Sino daw nanampal, Igan? Si...
Dun sa VTR
Oh, yan.
Oo,
Oo.
vlog namin.
sinampal.
Totoo? Tinotoo talaga?
Pinapalakasan ko nga eh.
Ah.
Ay.
Nahihiya ako maglakas ng sampal.
Naawa siya sa'yo kasi mahal ka niya.
<laughs>
Oh.
Wow! She cares for me kaya ginanon, dinampis lang.
Ano? Pero anong pinaka-sweet na ginawa ni Rocco for you?
Oo.
Ay, ano ba?
Bilang kaibigan.
Nag-kiss.
Sige na nga.
Hindi. Nag-kiss.
Ay, kiss talaga.
Oh, this one is the sweetest. I love Friends kasi so much, yung TV series na Friends. Next, ito.
Oo.
Nung birthday ko, meron siyang pinapunta dun sa Warner Brothers para maglagay nung nakalagay na Lovi Poe dun sa mismong Happy Birthday Lovi Poe, mismo
Happy birthday.
Oo.
dun sa set ng Friends.
Ah.
So, may video yun. Sabi ko, oh.
Oh.
<laughs>
So, yun yung pinaka-sweet.
Talaga?
And it's like one of the best gifts I've ever received. Kasi it's not, parang it's the thought talaga, na pinag-isipan talaga yung regalo.
Yeah.
Effort
Nanliligaw ka pa lang
Eto pa.
yun ah.
nun?
Effort yun.
<laughs> Effort
<laughs>
Eto pa.
yun.
Ano daw? Ito pa yung isang balita. I-confirm nyo nga kung totoo na ano daw, nagkikiss daw kayo sa set. Off cam, ha? Off cam.
Ako umaapoy, Kuya Lar eh.
Siyempre, pagdating namin sa set, di ba? Good morning, Lovi.
Nagbebeso, gano'n.
Oh, beso.
Ah, beso lang?
Ganun lang.
<laughs> Oo.
<laughs>
And basta ang level ng relationship, special, mas malalim na.
Saan nanggaling yan?
Yon, diba? Sabi mo yan.
Yeah.
<laughs> Alright.
Ayan.
Alright.
So, since kayong dalawa eh confirmed na na magkasama sa Akin Pa Rin Ang
Wow! <laughs>
Akin pa rin ang Bukas.
Bukas. <laughs> So, mag-invite tayo.
Yes, sa September
9.
9.
9 na po ang
Malapit na.
Sa Monday.
Akin Pa Rin Ang Bukas. Sa Monday na po yan.
Next Monday na.
Yes, kasama po namin si Mr.
Ah, yeah.
Cesar Montano, Chari Pineda,
Steven Silva, Solenn Heussaff, si Miss Lisa Loreno.
Miss Gloria Romero.
Lisa Lorena.
Yes. At, hindi oh, konti lang.
Oo.
Masyado na kayong madikit, baka mag-apoy.
<laughs>
<laughs> Si Pyra.
At this is directed by Direk Laurice Guillen. At marami po kayo abangan dito. Makakita niyo yung pagsakay ko ng big bike. Tapos kaangkas ko si Lovi. Actually, tinakas ko siya nun eh.
Yes, first time ko sa...
Kasama din ang batikang
<laughs>
Hindi yun kasama sa eksena.
aktres na si Miss Gloria Romero.
Yes, Miss Gloria Romero,
Oo, the
Yes.
Of course, yes.
definitely.
movie queen.
Yeah.
Alright, Akin Pa Rin Ang Bukas, September 9. Abangan natin, mga kapuso.
Yes.
Thank you very much, Lovebirds.
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Thank you.
<laughs> Thank you very much.
Rocco and Lovi Poe. Samantala, talakayan with Igan na po tayo.